Hi guys! Welcome to my channel, Char. So magluluto na naman ako ngayon guys. Ito yung aking mga gagamitin. So, na-try nyo na bang mag-igado gamit ang uh, chicken? So dahil wala tayo ditong pork, so chicken ang gagamitin natin guys para maiba naman. So itong igado na to guys, hindi to kompletos recados, kung ano lang yung available dito sa amin, no? Ang hirap kasi humanap ng mga ingredients dito sa Saudi guys. So magluluto ako ngayon ng chicken igado. So ito yung aking gagamitin, balon-balunan, puso ng manok, of course atay, and then uh, chicken breast. So ang una kong gagawin is pakukuluan ko muna itong balon-balunan, and then yung heart, and then itong atay. So maglalagay tayo ng water dyan. Enough na. Ayan, pakukuluin natin siya. Maglalagay tayo ng salt. So, una natin ilalagay ang atay. And then, yung heart. Hahanguin ko muna siya bago ko ilagay yung balon-balunan. Yung balon-balunan kasi matagal siya pakuluan, palambutin. Ito kasi ang bilis lang. Kailangan lang talaga mapakuluan siya. Saglit lang talaga. So, okay na yan guys. Tatanggalin ko na siya dyan sa kumukulong tubig. Natin yan. Of course, hugasan natin yan. Para matanggal yung dumi-dumi bago natin hiwain. Habang pinapakuluan ko to, ang balon-balunan, so maghihiwa muna ako ng gulay. Tsaka hiwain ko na din yung chicken breast. Tsaka yung atay at puso. So maghihiwa muna ako ng gulay guys. Ito yung gagamitin kong gulay. Carrots, patatas, uh, bell pepper, yellow and red bell pepper. Ayan. So maglalagay ako ng chili. Of course, isang sibuyas. Siyempre, hindi mawawala ang bawang. So hihiwain ko muna sila. Then, itong chili. So, optional lang talaga to guys. So, may hilig lang talaga sa chili, no? So, hiwain natin siyang paganan. Dahil mahilig na ako sa chili, sa maanghang, maglalagay ako. So, hindi naman talaga to ganun kaanghang. Sakto lang.
So, pahaba lang ang hiwa nito. Ganyan. So, ang lalaki kasi ng bell pepper na to, kaya hinati ko lang siya. Para magamit sa iba naman yung kalahati. Then, sunod natin yung carrots. Haba lang din na hiwa. Then, itong patatas. Then, isunod naman natin itong atay. Ganyan lang. Pwede namang hindi nyo pakuluan guys. Kung fresh na fresh talaga, hindi nyo na kailangan pakuluan. Dito kasi frozen ito guys. So, hindi mo siyang pakuluan. Yan. Enough na yan. So, pahaba dapat ang paghiwa nito. Done. Yan. Pag igado naman ay pahaba talaga ang hiwa nito. So, pahaba ang gagawin natin. Kahit hindi perfect, basta pahaba ah. So, pipigaan ko to ng kaunting lemon ang chicken breast. Kaunting salt. Kaunting paminta. Soy sauce. Oyster sauce. Hindi mawawala yan. Yan. Siyempre, no liquid seasoning. Karama yan ni Nyora sa kitchen. Charot. So, tansyahin lang natin. And then, pag kulang, siyempre mag-a-add tayo later. Siyempre, imikos-mikos na yan. So, i-marinate muna natin siya, no? While waiting sa ating balon-balonan na lumambot. I-set aside muna natin siya. Done. Lagyan din natin siya ng kaunting Knorr liquid seasoning. Pati itong atay para may lasa na siya. Then, mix-mix lang natin siya. Same here. Yan.
Pagkatapos hugasan, hiwain. Tanggal talaga ang mga dumi-dumi nito guys. So okay na yan. Hiwain ko na siya. Yan, hiwain lang natin siyang pahaba guys. Pero hindi ito perfect guys, no? Ganyan lang. So ayan guys, ready na yung aking mga lulutuin, no? So mga ingredients, ayan, ang puso mo, charis. Ang puso ng manok, ayan, balon-balunan, of course, yung chicken breast, at saka yung atay. So yan yung ating mga ilalagay na seasoning ha. Let's cook! So maglalagay tayo ng oil. Then, iuna natin yung sibuyas. Bawang. Igisa na natin tong chili. Optional na yung chili guys ha. Kung ayaw mo nang maanghang, huwag mo nang lagyan. Then, yung balon-balunan, ilagay na natin. Lalagyan natin ng paminta. Then, i-add na natin ang chicken breast. So, i-add na natin yung puso. So, isuti lang natin siya guys bago tayo mag-a-add ng water. So, mag- mag-add tayo ng soy sauce. Yan. Oyster sauce. Tansyahan lang to guys ha. So, mag-add tayo ng water guys. Haluin natin ng bahagya at pakuluin muna saglit. Mag-add tayo guys ng tomato paste. Tansyahan lang to guys ha.
So, ayan guys, nilipat namin ang kaserola kasi hindi kakasya sa kawali. So, mag-a-add tayo ng sugar. So, i-add na natin ang patatas. And then, carrots. Ayan, lulutuin lang natin yung carrots at saka patatas. So, mag-a-add tayo ng magic sarap guys. Para sumarap. So, masyadong napadami yung ating tomato paste. So, ayan. Kumukulo na siya. Halo-haloin lang natin siya para sumarap, char. So, i-add na natin yung bell pepper. So, i-add na, na, so, i-add na natin ang atay. So, pakuluin lang natin siya saglit guys. Then, luto na.
So, ayan guys, luto ng aming chicken igado. So, I hope nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. So, let's eat!